Halos hindi na makilala ang truck na ito sa Chico River sa Gawa, Barangay Tocucan, Mountain Province. Ito'y matapos mahulog ang truck sa halos isang daan at pitumpung metrong lalim na bangin. Naiulat ito sa mga otoridad bandang alas sais ng umaga matapos magkarambola ang isang A U V, truck at isang mini dump truck. Sa lakas ng pagsalpok, nahulog ang truck sa bangin at bumagsak sa Chico River. Agad na rumisponde ang mga tauhan ng Bontoc M D R R M O, Bontoc Fire Station, Bontoc P N P at ilan pang mga volunteers para magsagawa ng search and retrieval operations. Kaninang alas diyes ng umaga, October twenty-seven, tatlong bangkay ang narecover ng mga otoridad. Kinilala ang mga biktima bilang sina Rogelio de la Cruz, Jesse Galicia na pawang tubong Pangasinan at Zoren J. Tala na driver ng truck na tubong Zamboanga. Idineklara silang dead on the spot ng Municipal Health Officer. At kaninang alas dos ng hapon, naiakyat na ang kanilang labi at dinala ang mga ito sa morgue ng Bontoc General Hospital. Sa kabila nito, pinaghahanap pa ang dalawa pang sakay ng truck na sina Carlo Ancheta at Edmond Romeo. Ayon sa mga otoridad, ang mga biktima ay mga trabahador ng Balintuagan Construction, patungo silang kuro-kuro sa Danga Mountain Province nang maganap ang insidente. Sinubukan ng news team na kumuha ng karagdagang impormasyon sa insidente pero wala pa silang pahayag tungkol dito habang hindi pa natatapos ang search and retrieval operation. Vanessa Bugtong, R N G News.